At kami kinulang. Mabilis. Hindi kami dinadalaw nung <laughs> hiwalay ko yung iba. Putol ay. Dotoy eh. Ito mga kay Randilyo. Laking pasalamat. So, mapagpalang araw po sa inyo mga kabukid. Ngayon po ay September 2. So kahapon September 1, medyo makulimlim na po ang panahon. Ngayon po ay September 2. Dito po sa Roxas Oriental Mindoro mga kabukid. Ngayon po ay kukuha kasi kami ng bagakay pangtanda. Kung natatandaan ninyo yung aking pantanda sa halaman, yun po yung ginagamit ko, bagakay, isang uri ng bamboo na maganda pong gamitin na pangtanda sa ating mga halaman. So, istaka. So, maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa araw-araw hanggang sa dulo po ng aming mga gawain hanggang sa ngayon. So, yun po ang aming gawa ngayon. Medyo makulimlim mga kabukid. At yun nga po, dahil nga po sa bagyong Enteng mga kabukid, na nawa po ay wala po sanang mapinsala sa atin mga kababayan. So ngayon po ay medyo talaga makulimlim at maulan. At sakto doon sa ating pananim na medyo inuulan-ulan dahil katatapos lang natin magtanim nung Sabado ng papaya mga kabukid. At yun nga po, kinabukasan noon hanggang ngayon ay inuulan. At katamtaman naman po ang ulan dito sa Oriental Mindoro. Ewan ko lang po sa ibang lugar. So, pasensya na po at medyo maingay dito sa loob ng sasakyan. Dahil medyo luma na po itong aming sasakyan na ito mga kabukid, no? Hiniram ko lang. At yun nga, patungo tayo ngayon sa pagkukunan ng bagakay. So nauna na yun sila Tutoy at Randel, yung aking mga tropa. Nauna na po doon sa site na pagkukunan. At yun nga po, ay hindi kasi natapos yung aming gawain kahapon. Nung Sabado. Hindi natapos yung paglalagay ng estaka or sticking doon sa ating papaya. Ito na mga <laughs> kabukid yung aming kinargang mga Bagakay dahil kumuha pa po kami at kami kinulang. Mabilis lang po pala ito kunin. So medyo natagalan pa nga ako ng dating eh. So yun, thank you. Punta tayo doon sa papayahan, magatusok tayo. Doon tayo, matusok muna tayo, no?
Doon lang yan sa may Aratelisa doon.
Sa may doon, saan doon?
Sa ato Oh, Chire, sa may gibabaan mo bagakay dati.
Sa may Chire? So yun mga kabukid, no, kumarga na tayo. At maaga pala silang nanguha ng bagakay. Akala ko ay matagal yun dahil gusto ko pa nga tumulong sa kanila. So mabilis lang, parang wala pang isang oras sila kumuha. Dahil kaalis lang natin doon sa bahay dahil sa maaga pala sila pumunta dito, yung ating mga tropa, para nga daw maaga kami matapos. So yun po. Papunta tayo ngayon doon sa ating maliit na farm. At yun, patuloy pa rin ang pagdag-im mga kabukid. Madag-im pa din. Malakas ang ulan nito, tingin ko. Madag-im pa rin ang langit, oh. Shit, kasalubong tayo. So kung makikita natin mga kabukid, yung langit ay talagang madag-im. So maganda-ganda ito. Kung sakaling bubuhos nga, at least madidiligan yung ating tanim. Bagamat sana walang maapektuhan mga kabukid. Ito pitasin. Saglit lang palang kunin itong bagakay. Gusto ko sana magtulong at para makita natin yung pagkuha. Eh maaga pala silang kumana doon, natapos agad nila. Tinanghali lang ako. <laughs> Tinanghali lang. Maaga ako kanina doon, ay nagapangwa pa raw kasi kayo.
Katulman.
Ano kasi yan oh? Magiik. Ay di ba nga hindi man ako ari sa magiik. Mahina ako sa yung buhok-buhok baga niya.
Yung birok na na.
So yon.
Katol-katol lang.
Yung giik na yon.
Sa loob, diretso. Yun oh.
Magabarabaga agad ang ilong ko kaya hindi na ako rin nakatulong sa inyo. So ito na mga kabukid yung ano, yung ating bagakay.
Siyempre po na magkulang para na natin.
Isang uri ng kawayan.
No.
Ha?
Siyempre na magkulang pa rin.
Ay, hindi na magkakulang yan. So yun po ang aming gawa namin dito. Magkakalat kami ng bagakay. So may bagyong Enteng ngayon.
At dala ng bagyong Enteng ang ulan, pero katamtamang ulan lang dito sa amin mga kabukid. Oh. Ito na yung mga tinanim namin nung Sabado. Ngayon po ay Lunes na. At buhay na buhay. Sino nagtusok naman ito? Oh, malapit gid sa puno.
Iwan.
Kainaman gid ay. Dandahan lang. Natunaw yung ano?
Ay, kay Ate Bing ako eh. Kay Ate Bing Rad. So, lapit-lapit sa puno ho.
Ay, mapatay ran. Natunaw na agad yung alkampor?
Tunaw talaga to sa uran.
Nawala. Nilagyan ko kasi ng alkampor to mga kabukid. Nawala ang alkampor raw. Ay, hindi. Hindi ko lang nalagyan yung mga yan. Yan oh, dahil kinulang ako ng alkampor. Yan, gaulan ng mga kabukid. Gapatak-patak na. Punasan muna natin itong camera natin. At napatak-patak na. Mga kabukid, no? Magandang mapagpalang araw ulit sa inyo. At maulan po dito sa farm. At sa sinilip lang namin yung aming papaya. At magpapalo up kami ng aming mga tungkod. Yung mga tanda para matapos na. So, medyo umulan agad. Parang nandito na si Enteng. Dumaan na. Sana naman ay hindi ganun kalakas ang ulan para wala mapinsala. Basa na naman oh. Advance ako ng 10 minutes ha.
Kala ko waterproof ran.
Waterproof ay yung patak-patak baga ng ulan dito. Oh.
Galabo.
Dito. Galabo. Ayan dyan oh, yan oh, tingnan mo. Diyan. <laughs> So yun nga mga bukid. Tayo ngayon ay maglalagay ng kawayan, bagakay, para sa ating mga, ito wala itong mga tanda eh oh. Mga bitin po kasi yung aming nakaraan. Kinulang kami sa pananda. Kung mapansin nyo, iba dito ay pinawer ko talaga sadya. Kasi yung mga baka dito banda sa may gilid na ito, baka maakit kasing pumasok, sirain nila yung aking bakod para hindi na sila maakit dito sa damo na ito. Pinatay na namin. So bandang gitna naman yan, wala. Tsaka yung ibang kugon, talagang nispray namin ng herbicide para ang kumalat ay yung kalupungonium.
So pati kahit ano, kahit yung avocado bo, lagyan natin, oh. Kahit wag na itong ano, malalaki na itong ano eh, sweet sampalok. Wag na yan. Malalaki na eh. Pero yung avocado, pag may nadaanan kayo, salpakan natin, no? Ito kasi mga bukid, oh, ito yung mga walang tanim, walang tusok. So effective yung alcampor na nilagay namin. Hindi kami dinadalaw nung ano, nung tambalihan. At saka matagal matunaw. Aroy. Ha? Doon sa gitna naglagay yung isa. Ito, iniwalay ko to eh. Tamo. Iniwalay ko yung iba. Oh, di patay yung oh, buhay siya. Oh, yan oh.
Tagal tayo makarecover.
Oh. Tagal talaga. Putol gid niya yan. Ay, putol nga no. Talas no.
Talas ito.
Putol ay.
Kaya ito yung ilagay sa daanan.
Tuklap talaga ang ano mo dyan.
So,
So, ang gaganda ng bagakay namin mga kabukid oh. Ang gaganda namin pananda. Yan kasi ay nagtatagal ng 2 taon. Basta't medyo mura. Ah, medyo <laughs> magulang. Tatagal po yung 2 taon. So ngayon ako, ang trabaho ko ngayon ay magsilbing cameraman ng mga tropa. Sige. Yan. Sundan natin siya. So ito yung gawa namin mga bukid dito. So, may tubig. So yan mga kabukid, ang ating source of water. So dinaanan tayo ng irrigation dyan. Laking pasalamat namin sa NIA. Ayun oh, wala pa rin oh. Bitin dun eh.
Yung ating mga tanim para hindi sayang. No, dito naman tayo kay Randel. So masyado na expose si ano eh. Si Tutoy, <laughs> tagal ng video kay Tutoy eh. Dito naman kay Randel yo.
Tumatan-matan ako. Hindi pa lang kutob ako.
Oo. Wala nga eh, no?
Hmm?
Walang putol.
Wow. Manay.
Hindi, ako na pala magalagay. Ako na magalagay nito. Ito may nalisan doon. Lagyan natin ang avocado. Ito. Ito yung nasabi ko sa yung naputol na avocado. Ito. Naputol. Tabas. Pero okay pa yan dahil buhay ang dugtong. Yan o. Buhay pa ang dugtong. Yan o. Kaya pa to. So yan. Nilagyan ko na ng tungkod. May isa pa dito eh. Ito.
Avocado. Ito. Lalagyan natin ngayon mga kabukid. So maya maya balik tayo. Lagay lang tayo ng tago lang muna natin to camera. Mahirap hawakan. Sandal muna natin sa kahoy. So dami ko nang naitayong mga kawayan na ganito mga kabukid. Ayan o. Ito tayo na namin. Marami to. Doon naman tayo sa kabila. Halos tapos na dito oh. Ang dami oh. Hindi lang mapansin. Ang dami na niyan. Ayos. Ito natin si Parekoy. Tapos dyan. Tapos na.
Ay, lima.
Diyan na. Dito tapos na yung iyon na lang. Meron pa rin dyan oh. Ewan ko kay Randilio kung balikan niya yan. May isang tudling pa dyan na may tatlong tudling dyan na tigkakalahati na hindi nalagyan. Hiran. Yun. Parekoy. Kuha ng bagong ano. Kumuha na ng bagong isa pang tali. Last na. Last na tali na yan. Last na tali na. Marami-rami yan.
Ito marami. Yung pas ano ka to.
Do. Muta nyo. Delegates yan. So yun, malapit na kami matapos. Konti na lang. Halos 300 din na eh. Naubos natin na eh, no?
Bro.
Halos kulang-kulang 350 mga kabukid yung naubos naming bagakay. Ubos to. Yung bagakay na yan na huling tali. Problema lang dyan mga kabukid ay makati sa kamay. May ano yan oh. May tawag dito. Yung parang buhok-buhok niya. Yung giik. Yun po yung makati sa kamay. Saka makati sa katawan. Kaya ako yung nag-jacket mga kabukid para hanggang dito lang yung kati.
Makatipati silong. Hindi tayo sanay. Ang iyong tanim, tingnan ninyo. Oh. Longkong po ito. Iba-iba, may stick. So ganito lang kami magtanim ng longkong din. So mga may nagtatanong sa atin kanina, kahapon do sa vlog, dahil kung ilan nga daw metro ito. So tingin ko halos ano lang ito mga kabukid eh. Halos 8 to 10 feet lang yung layo ng bawat isa. Tingin ko itong layo nito, yung longkong na yon, tsaka yung longkong nito sa harap, eh parang ano lang yun. Parang mga 10 feet lang. Kasi dito, kasunod naman, ito wala pa nga stick to, palalagyan din namin ito. Ito naman, wala pa rin 10 feet. So medyo malapit-lapit po dito yung aking pagtatanim ng longkong. So sa totoo lang, yung pagtatanim namin ng longkong dito, halos dikit-dikit na din. Dahil ang hirap nga, kaya ako dinadamihan ng tanim at kaya ako dinidikit-dikit yung pagtatanim ng longkong. Dahil sayang yung oras. So, dahil medyo marami naman po kaming pananim na longkong, pansarili po. Nagpupunla po kasi kami ng sarili naming pananim na longkong na lansones. Ay pagka kami nagtanim, ay dinadami-damihan na namin. Kasi isang beses lang kami magtanim sa loob ng isang taon. Kada taon ho yung isang taon ho yung interval bago namin ulitin para hindi sayang. So dinadami-damihan na namin yung tanim. So dito na naman oh, nilongkong na naman dito. Doon sa kabila, meron na naman po doon. Kunting lakad lang, meron na naman din longkong dito. So yan oh, malalaki na. So sunod naman, dito ulit. Duko naman ang aming tanim. So dikit-dikit po, tulad niyan oh. Duko na naman. So dinadami-damihan na po namin ang tanim. So ganun po kami magtanim mga kabukid, no. Dinadamihan na namin ang pagtatanim para hindi sayang. So sa inyo, para makatipid po, ang may suggest ko po dun sa mga nanonood na may gusto ng longkong, gusto magtanim ng duko at gusto makamura, ay damihan na po na ninyo ang inyong sariling punla. Huwag ho kayo maiinip, magpunla kayo ng sarili nyo kung kaya ninyo. At meron kayong panghulip anytime sakaling gusto nyo maghulip. So yan to, tulad nito, longkong na naman. So dito po sa isang ektarya na to, nilagyan ko ito ng 400 na longkong. Isang ektarya lang po itong lupang ating tinamnan ng papaya. So 400 longkong ang nilagay ko para ano, marami pa rin matirang buhay. Halimbawa, matirahan lang tayo ng mga 300, 200. Iba-iba, marami pa rin tayong tanim. So next year, uhulip na naman kami. So yun po, kaya ako'y umalis na doon dahil lilipat na sila doon sa ating kalamansian. At doon naman tayo lilipat ng gawa dahil tapos na po tayo dito. Half day lang namin ito.
At lilipat tayo doon sa ating kalamansian. So wait lang po, punasan ko. Doon sa ating kalamansian mga kabukid. At doon tayo mag yuyupit o magtutumba ng damo na kugon at itong Calopogonium na ating cover grass. Yung mga kabukid, ang sistema namin ay tinatabsan namin tong ano, itong aming papaya. Ay, ang aming papaya. <laughs> Tinatabsan namin itong aming kalamansi bago yupitin. Yan, yuyupit kami. Nandun ang pangyupit sa dulo. Ayan o. Ito ay bagong hulip. Ito maliliit, bagong hulip po ito. Padadaanan muna namin ng tabas. Sabay yupit.
Damo lang.
Ah.
Damo, damo. Yan lang man, good, madamo sa
Yung ano na ito, hindi magandang klaseng damo to. Spray natin herbicide yan.
bugang ran, girok ran.
Hindi magandang damo yan.
Na girok ran.
Makati yan. Kaya gagawin yan, herbicide din natin. Hindi siya magandang klaseng damo mga bukid. Kaya gagamit tayo ng herbicide yan. Madali naman mamatay yan. Herbicide. Binanatan ko yung doon ay patay eh.
Power.
Jubin din ang aking papawirin dito. Doon muna pa-sprayin ko si Jubin doon sa kabila.
Oo.
Ingat sa mga bagong ano, huli pa, alam nyo naman yan.
Oo.
Bago natin i-sprayin ito mga kabukid na herbicide. Itong damo na to kasi hindi maganda. Hindi to magandang cover crop. Nangangagaw na ng ano yan.
Yung ano, pinawer ko yan.
Oo.
Water.
Nangangagaw ito ng Ng nutrisyon sa halaman natin, eh papatay natin ang herbicide. Hindi maganda yun. Dahil nitong nagdaang tag-ulan, hindi agad ako nagpatay ng damo dahil kamakailan ng August, napakaba, halos kulangin 25 days yung naging init. So hindi naman nagdamdam yung halaman dahil makapal ang damo at may cover crop ang ating lupa. So hindi nagdamdam ang halaman nun. So ngayon, tag-ulan na, babanatan na natin ng herbicide yung kugon at yung bugang na sinasabi. At yung mga makahiya, babanatan ko na. Pero itong kalupongonium, hindi ko to uupakan ng herbicide. Ito, maganda to eh. Napakalwa naman hong linisin yan. Napakalwa linisin ng kalupongonium. Yan, yung ganyan kalupongonium. Pero yung herb, yung bugang, isang buwan lang ho akong hindi dito naglinis. O, tingnan niyo ang bugang. O. Yan ang bugang. O. Yan ay yuyupitin namin tulad ng ginagawa ng isang tropa. At i-spray natin herbicide para hindi tamaan yung ating kalamansi dito. Meron tayong mga kalamansi. O. Malalaki na kasi ang kalamansi dito, baka tamaan pag pininahan natin. So itutumba muna natin itong mga bugang na to. So yun po. So yun po mga bukid, hanggang dito na lamang itong ating video dahil mamaya-maya lamang ay alis ako dahil magkanbas ako ng pandamo na pang-spray. So yun po, maraming maraming salamat po sa inyong suporta at panonood dito sa ating YouTube channel. Sana po huwag niyo kalimutan pindutin ang subscribe button at ang notification bell para po lagi kayong updated dito sa ating konting kwentuhan mga kabukid. Maraming maraming salamat po sa inyo. At sana po ay huwag po kayong mainip sa ating ginagawa. Nawa ay samahan niyo po kami hanggang dulo mga kabukid. At konting-konti na lang po at tayo po ay mag-harvest na. So doon sa papaya matagal pa. Dito mga 3 months pa tayo mag-harvest. At sana kayanin namin yung trabaho, pampasahod at itong aming gawain dahil wala pa po kaming hinaharvest. So wala pa kaming maibebenta na pwedeng mapagkakitaan. Sa ngayon, puro labas lang talaga. At sa awa ng Diyos ay darating din ang ani at pasok naman ng pagkakakitaan ng ating pagkakabalahan. So yun po, paalam.